Kung may contest ng Pinoy merienda na pinakamadaling kainin habang naglalakad, guess what? Hindi si Kwek-Kwek, hindi si Fishball, kundi ang hari ng crunchy snack. Golden brown, crispy sa labas pero sa loob, may sweet na saging at minsan may langka pa.
Yummy!
Parang love life na simple pero may twist. Halika kayo mga kadwa, sabayan niyo ako at alamin natin kung saan nga ba galing ang turon. Pero teka, bakit nga ba tinawag na turon? Ang salitang turon ay galing sa Spanish word na turrón, na isang klaseng matamis na nougat. Pero dahil tayong mga Pinoy mahilig mag-remix ng lahat mula kanta hanggang ulam, ang turon ay naging turon. At instead of nougat, ginamit natin ang saging na saba na binalot sa lumpia wrapper. Ang resulta, crunchy, caramelized goodness na hindi mo matatanggi.
Yummy!
Ang turon ay kilalang street food sa buong Pilipinas. Makikita mo yan sa mga kariton sa kanto o kaya sa tapat ng eskwelahan. Taga-probinsya man o taga Maynila, lahat may sariling kwento ng five pesos na turon sa recess. At admit it, lahat tayo napaso na sa sobrang init ng bagong prito. Mga ingredients. Well, simple lang naman ang mga sangkap. Saging na saba. Hindi pwede yung Cavendish, baka maging banana split yan. Lumpia wrapper para may outfit si saging. Asukal para sa tamis na mas nakakadiabetes pa kesa sa text ng ex mo. Optional lang langka, pero admit it, mas wow pag may langka. Tapos syempre mantika, kasi paano maging crispy kung hindi mo ilulublob sa mantika, di ba? May iba't ibang bersyon ng turon. Yung iba may jackfruit, yung iba plain lang. Meron ding mga nag-e-experiment. Turon na may ube, turon na may cheese, at turon na may chocolate. Oo, nag-level up na parang cellphone models, pero nothing beats the O G. Saging plus langka.
Yummy!
Ngayon, baka itanong mo, eh ano ang benefits ng turon bukod sa carbs overload? Energy booster, kasi saging yan, may potassium. Kaya after isang turon, feeling mo pwede ka na mag-basketball kahit wala kang training. Mood lifter, sweet food equals happy hormones. Kaya kung bad trip ka, turon lang ang sagot. Budget friendly kasi kahit piso-piso dati, solved na ang merienda. At syempre pang social bonding kasi halos lahat ng Pinoy may kwento ng turon mula kanto hanggang fiesta. Fun fact, alam nyo ba na may mga foreigner na tinatawag ang turon na Philippine Banana Spring Roll? Pero para sa atin, hindi lang yan basta spring roll. It's a national treasure, besh! Kaya next time na makakita ka ng turon sa kanto, huwag mong palagpasin dahil baka yan na ang pinakamasarap na crunch ng araw mo. At tandaan, kung hindi crunchy, hindi yan turon. Baka lumpiang gulay yan na nagtatago. Ang turon.
Yummy!